Wait lang. Ay, sorry guys, naka-off ako nga ano. Wala, makaon na. Wala si Risa, oh, gakaon butite.
Ay, makaon ni sa niyo. Ano dito ba? Ay,
<laughs> Hindi na ang bilog na iya nga butite ang ginakaon niya.
Makaon.
Ha? Tiga na, didto na kami pakadto.
Tan-awa ba ni? Ne, wala pa na.
Wala na iya ginakaon, ah.
Ay, ni ginakaon ko na.
Ang bilog.
Ni sa di pala.
Ang bilog na iya nga butite nga ginakaon.
Sea urchin na namin, no?
Urchin. Adya, tan-awa ba ang
Ay, salamat. Guys, kinakain daw to. Ayan, butite na ano.
Ay, di ni ginakaon. Oy, matunok na mo.
Ay, matunok na.
Wala man ni unod na, Risa.
May unod na, nagnganga na agina. Dungan ba?
Tan-awa ba niyo?
Ilang, ilang.
Ay, oo nga, ang mahabok niya.
Di ba makaon na na?
Hindi niya kaya.
Uy, wala na iya, Risa, ginakaon niya.
Ay, hindi ni makaon.
Ang habok.
Guys, kinakaon kuno ang butite.
Ang habok na po.
<laughs> Madilim na.
Ang habok.
Hindi pa po.
Ang kinakaon.
Ano pa, ma?
Puti na. Abi ko, Kailangan ko na makaon.
oh. Pero dito ko sa piyak ko.
Tata, tala ka ta bala. Higa, madulman ta karon. Pakinason. Pakinason tawag sa amon, kung sa Tagalog, shell. Shell.
Tagalog ang shell, haw?
Ay, English eh. Sorry naman, ah.
Mangkot pa ko kung Tagalog ang shell.
Nakalason yan, madam. Hala.
At ang puti be, ang ano mo na yung
Na, kanaan nyo to. <laughs>
Ugani.
Kanaan nyo to, ah.
Amo na gani nga waay kinakaon.
Malason ka muna.
Kay makalason, daw lasong halik.
Ang lason mong halik. <laughs>
kung ano rin talaba mamang.
Hi, hi, shout out sa 312 viewers.
Nang kumaan talaba mamang
Sheila, ingat baka madulas ka. Ay, sana all may ginahalungan.
Ah, damak ba?
Kumaan talaba mamang grala.
Doon lang kay dili naman ano man ano.
Si Risa, wala gid may naghahalong.
Ah, meron na.
Matamaton na panguha talaba mamang grala.
Sugit kay mamang.
Ah, na.
Lari o damo pa oh.
Ne.
Res. Ari o. Ay.
Damo nga sa pagkag.
Wala unod. <laughs> Sorry.
Ano?
Ano ginpangwa nyo ni Sisi man?
Sige, ko ko pangaso niya.
Nasa niya? Mo na.
Kung ito ba?
Wala man ko wala man ko kita. Ay gamay man to.
Kaon gaya.
Damo gani amon ko ni Risa ay.
Kaon to nila ya.
Ang tapak ano yung man niya, kasi japon kita. Tromba.
Shout out po kay Christian Gonzales. Masarap ba yan sa bawan?
But lang ko eh, paano ganggang.
Damo day talaba. To talaba ni Mamang oh. <laughs>
Diya na, hindi ko makaubo.
Ara mo na siyang talaba oh. Hindi ay lain sa amon ang talaba. Ang talaba sa amon is ng mga dagko na bala amo nang sang ginabuhi. Ang ginapangwa namon mga sisi lang na. Gagmay. Ganon.
Ang ano, ang ganon, bastos?
'Di ba may mga talaba diyan? Wala ah, may mga dinosaur.
Ari oh.
Narambot ta gina. Oh, ko dako ni ah.
Nang, mako ba nang?
Tadi na neres. Agi sa ano oh, si Urchin.
Ano ko na niya?
Lama ang binangon.
Binangon.
Ang umal kali. Uy, maigo ang mabugso ka na likod ko. Mabugso. Uy. Maigo ang likod ko ay.
Bakit pilasang sa lapak?
Ayan, malaki. Ay.
Kumapagbukan, nakaon ka na nga.
Ay, nabuka.
Ingat kayo. Sige lang, okay lang na. Oh, sino kumakain? Wow! Ayan.
Kawaw ka, matsyag mo, kakaon ka sa hilaw ba?
Charis.
Kaya ka madala bulutangan sa hilaw?
Uy, eh. Walang ni.
Sisi. Talaba.
Lagi butang.
Mugasan lang karon niya. Di na na, gagmay na na ya. Lakat to sa piyak kay may litob si Risa.
Ang res?
Ito pa lang yung kuha namin, oh. Maliit pa lang, maliit.
Konti.
Maliit. Maliit gamay. Kunti gamay. Madulas po yung ano, ay! Madulas po yung mga ano dito, bato. Alang naman, hindi. OA. Ara, oh, talaba. Yung nasa nakalagay sa mga container, talaba po yan. Yan po yung alaga, alaga. Ano nga yung tawag na? Binubuhay? Binubuhay, buhay.
Buhay, ano na, patay?
Shh, bad.
Payong.
Din tayong.
Ah, te.
Then, sino to, nak?
Nini.
Yung pangan mo, bro. Areho sea urchin. Sino may gusto? Ayan, guys. <laughs> Sea urchin. <laughs> Sino may gusto sa sea urchin? PM lang.
Ang tiyan lang pwede.
Sea urchin po yan. Yan, oh. Yan. Pangit naman ang mukha, oy. Cultured. Ay! Yan, sea urchin po yan. Joke lang. Hindi. Ala! Ala! Dalawa! Ala, may nakuha tayo. No! This is not sea urchin. Ala, oh, duwa ka bilog, oh. Nice. Shell po ito, shell. Aray. Hala, oh, duwa tuod ka bilog, oh. Hindi nyo ko sapakon. Wala kamo nalipay sang ako nakuha.
Sulod na di. Kan-on mo na gyapon.
Wala kamo nalipay sang kuha ko. Hala! Marami. Ito guys, kuha ko madaming shell.
Ala, ang dami. Ala, uy. Be?
Yang si pakanin na nga.
Si Pakaman. Ano sang si Paka?
Aray ba?
Wow. Ano man na Risman? Kanugon sina ginahaboy mo.
Ya, tungtong sa bato.
Katungtong sa bato? Baylo tabi mata, Res.
Ay, mahyapan.
<laughs> Baylo tabi mata. Ako, ala! Pangit naman ang mukha. <laughs> Res, wala ko may makita. Ikaw lang.
Hindi lat.
<laughs>
Yung pitik ka din.
Laga pangwa ka pa sa ini. Sagod bala na ni mamang.
Okay. Sagod ka da.
Sugod sa mamang sagod ng pasaya. Oh. Oh, te.
Sagod ka da.
Na, nami na ni. Kuhaan. Sige lang. Sige lang na.
Sige lang. Kuhay na gani nalagan.
Ay, lagsa.
Sa may
Ari na inyo dawat, girl. Manguha na sa dawat. 471 viewers. Sirawat. Sirawat. Manguha na dawat ni.
ha? Wala ni ano na.
Dahan. Alam, may kuha ka to dawat.
Come here ba?
Sayan, guro. What is that?
What?
Uy, banog, guro na. Ay.
Why may makita ka tungtong?
Hindi ko nakita. Ikaw lang nakita ko.
Tanawa ba ti ano bro?
Diin. La kapangit gani. Amo na gani ambal ko do. Ano?
Nandira lang gina. Ang lito, wala ang lupa.
Ari ah. Ay, di na.
Wa ko na. Sige, mo dali ra.
Hinintay mo ako. Ayan guys, yan yung malaking butas. <laughs> Eh, totoo naman ah. Hala, oh eh.
Butas na ba yun?
Ano tawag sina oh? Wow, ganda ng lugar niya, wow.
Wow.
<laughs> Ipakita mo tsura mo ay. <laughs> Sige, sige, sige. Punta na sa dua. Oh, ara na. Sorry lang, ha, God. Nangarok pa na matao kay wala lang. Share ko lang. Gusto mo makita? <laughs> Ah, YouTube. Ah. Wa ni Sheila. Pakita man tsura mo ay kapakitlo oy man. Ahay. Ay, salamat po, Ray.
Hindi ka makakita ko mag-ano ka na.
Parang sinisipon talaga ako ba? Dapat maano, mapungko.
Ay, tani may nagkuha. Nagdala to kung ano.
Kuhaan ta ka ne?
Isang.
Ang ano? Sudan mo pasayan eh?
Hindi kayo ko sagad din mo saya.
It's okay. Sulod di oh, bukoon ta lang karon. Yeah. Bubo lang. Para isi mong umal.
Why, ito ka man na.
Tigo na di oh. Dire lang sulod.
Ano eh?
Nugon na pasayan.
Hindi ko sagad mo kakasaya.
Tes?
Ah, sunod na yun.
Ah, ika, trapo danay binay. Trapo danay sa akong ayate danay cellphone. Eh, ugasi danay. Ay, ate danay ito, ano, tanay sa akong cellphone. Tama ko ba danay re?
Tapos sa lagpo ko to, oh.
Ay, nay lang, dali lang ko. Tamang wa ko pasayan. Hindi na pabuslutan ah. Hindi na.
Tinluay lang, sulod na. Basi may mga lao. Ang hindi lang pala sa kargo. Abi ko gani nga, wa nga lubing kuha mo.
Hinlo na.
Hinlo.
Hinlo na. Wala ni unod sudlan.
Damo na dabala ng litob nang. Buot ko tabla mga buo. Kapag na dako ka buo, ko tabla. To dako ka buo.
<laughs> Ano ko na ako mabuo?
Uy! Anang.
Wala si Rani.
Waay man.
Parang si Rani.
Pero kung may sirati, piyo, tutos mader.
Des bungal.
Butang, hindi naman niya purgatorio eh. Gamay na.
Dito po ilalagay ni Sheila ang kanyang kuha na ano, na ano tawag?
Sayan.
Hipon. Hipon. Oh.
Paluta-luta lang alin niya eh.
Sige lang, kaptan mo lang.
Hindi ko sagad mga at ko tayo na sana.
Manguha
Ang kuwan din ate, wala.
si Sheila ng pasayan gubi anay shout out na. <laughs> Code ko yung ito ulo ya kaway kami silver.
Ala, madula na ni. Ah, may kuha ka, Res? May kuha ka? Ang lakas po ng ano, ng ang alon-alon. Ayan po yung malaking butas.
Agos, agos.
Agos eh, agos ng buhay. <clears throat>
Di man eh, kabalo mo man.
Di ba may kuha ka gani, Gina?
Hindi lang na. Pagsagad pa, mga manguha.
Ah, may nakuha pa ko. Ito, may kuha tayong shell.
Ano ko?
Hala, mo na sisi ni Mama? Ba? Hala, Res, oli, o gudanay, Res, oh. Res? Ah? Are, oh. Oh. Ato na. Hala, danay lang. Ara da, puti to. Na, dara, nan. Lani, kigang ka na ni Mamang ni. Hala mo, ibutang nga da.
Oh?
Kigang ka na ni Mamang, kuha mo nang iya nga sagod nga sisi nga talaba da.
Kaya ako sini. Ako na.
La, wala tayo?
Bye.
Belan ta ko yung sisi Mamang ang talaba Mamang ba? Ha? Ay, dagko ang gali. Yung sa buli niya ko no. Hindi pwede makaya. Ah, wala, dagko dagko.
Wala ko.
Ah, nakasulod gid iban niya gali.
Oh.
Tapos kwaon eh.
Ay, bagi tiltig na.
Hala.
Oo, sino tiltig?
Hala, gapisik blas ako ng pasayan.
Wala.
Haba, dapat di ba gaboy-haboy na si Mamang?
Hindi ko na kabalo niya. Ubra niya.
Oo, ng imo nga ano, surudlan ano. Res ah.
Hindi na. Ano pa nga?
Kasag. Pingitan ka lang na karon. May mga agi na gurus ng ano ay. Ang ano, nando tapos bala? Ano ganyan tawag?
Gita?
Gitaro.
Hindi ko balo mo na ya. Mana ako kapit mana. Ay, ako balo mo na. Kaya, mamasaya.
Balo ka na, magwa ka na karon, hipos lang. <laughs> Oh, hipos lang. Ako may nakuha ko bala, Res. Ay, buang. Ginamana muna ako lang, oh.
Oo, okay.
Galing kinahadlok ko di kay basi makagat sang dawa.
Oh.
Enchanted to meet you. Paris na sa.
Oh. Oh. Nabalaan mo bala kung ara kay gaamo na makorte-korte na.
Diba? Ay! <laughs> May pitoy. <laughs>
Nang.
Gataklad. Haros bye-bye ang pitoy.
Gago.
<laughs> Kamang siya matamat sa takas. Ngita, guro ano?
Wala, yung suot-suot mo lang.
Wala ah! Kuot-kuot man.
Suot ka ba?
Bila mako be, maniltig ta sisi.
Oh, wala tigo, tanawa ba tigo?
Diin, hindi ko alam yan.
Hindi ka bala maglantaw, lantaw.
Nang maningga po, tapaka niya.
Diba ilo tabi mata?
Abaw!
Nami
Hindi gusto ya.
mo mata mo. Kay sagad mangita. Ari kayo, guys, oh, malaki.
Kaya wala mo na lang ko yung kuhaan ng kakuha mo ko. Sa sulod lang, I mean.
Gani.
Parehan niyo nagsulod lang, wala. Sino nga man?
Hindi kita pasagad niya, pero si mamang niya.
Si Mamang nanginhasman.
Hindi ko kapirami.
Ala, ara ris oh. I know that.
Paano mahambal?
Ro?
Look.
Kita.
Tawa.
Hindi na ko res mabaylo si mo mata ah. Ara na oh. Kita na ko.
Ata na niya.
Hindi na ta magbaylo mata kay kakita na ko. Sagad na niya akong mata. Ah, eto. May napulo tayo. Oh, madami na. Mga shell lahat. Amon gid ng Marceligad. Taga hawak ang tubig. Aga ni di ba sang ano ris oh, sang octopus, ay ano kaning tawag naman? Ang do octopus ba tsura ya?
Tapos gani na.
Hindi ah. Ano na saya? Tulabong.
Oo ma. Ramlan. Labo.
<laughs> Ano na kamo de? Hi, Dol. Blue Aguilar diay. Ano na kamo de? Hala, salamat po sa nag-send sa stars. Butangan tanglad, di ba? Oo, namit gid. Ay, salamat sa mga Ilonggo nga followers namon dira. Uy, uy. Oh, di ba? Hindi na ta magbaylo mata. Ha? Bakit? Bakit? Lukon? Lukon? Ano? Isda? Mga ano kadako? <laughs> Bek. <laughs> Huod. Hala, dako. Bene? Ano nga isda, ah? Unsa man? Ah. Enchanted to meet you. Favorite song.
Uli ang talaga mo.
Hindi na lang eh. Sunggod na tani. Pero hindi ako marunong sumunggod.
Ugay. Uy, ko ka.
Nakainis kayo lahat. Inis kayo lahat. Imo, Ris, ginalapakan mo lang bala mga litob, oh, ara, oh.
Ay, sige, magaguna-una da man.
Ama, ano man ko gali? Sa man diay ako ang buhaton. La, oh. Hindi ka talaga marunong tumingin sa iyong daanan.
Ikaw naton niya ba, prigaba nga langto na iya.
Hala, may kuha ko na alote. May kuha ko na iya gina ya.
Langto na ding.
Hala, to. Marunong talaga ako tumingin ba?
Marunong ka tumingin, ah.
Marunong ako tumingin ya. Una lang ko, Res.
Hindi, una daw. Pinalapakan, malubong na lang.
La, oh, may ari naman. May kita ko, Res. Ari ay. Ari, oh. Na. Linggina daw ako lang ipakita sang kuha ko. Ako gid pinakadamo kuha. <laughs> Si Risa daw ay kuha, ah. Linggina ka pa da, Res. Ay kuha. Oh, may taklong pa, Res, bye-bye.
Pagaba-gaba.
Ala, ari, Res, oh. Hala. Hala. Galakat man ni gali ang pakinason.
Ay, hindi. Gakama.
<laughs> Arbis na, oh. Nan. Pa. Oh, wait. Ah.
Hala, parang may mali-mali sa loob. Ah, iba pala. Hala, di ba green shell ni, oh?
Green shell?
Ay, ano na gani ang tawag? Oh?
Kuan.
Ay, sorry guys. Sinisipon ako.
Gagmay man Maluoy ka man, te, gagmay man na.
Na, nikuha naman ko res, oh. Bay, ilang bala kay ginakaon man na gyapon.
Wa tay ko, oh, Ana.
Ay, sorry.
Sunod.
Ano na to, ne? Nakakuha ka na da dinosaur?
<laughs> Dinosaur, dinosaur lang.
<laughs> Buhaya. Ah. Amo na gali.
Puta, gay.
Sunod-sunod mo lang ko yan.
Di lang sa
Sunuran ka, Res, ba?
Ayaw.
Ay, sus, di na nagatuon akong live na. Hi, guys! Okay pa kayo dyan? Shout out po sa lahat na nagpapa-shout out dyan. Hindi ko pa kayo maisa-isa kasi ang dami nyo. Salamat nga po pala kasi, ano, malapit na tayo mag 1 million followers. Ayan, medyo madami na yung kuha namin. Hugasan namin mamaya.
Ay, hindi ka unang rita.
Hugasan? Hugasin. Hugason. Ha? Kakuha ka na dinosaur? Aw, ah. Diin mo sulod?
Igo sa bulsa mo na, ah.
Diin mo ginsulod, ne? Ne? Diin mo ginbutang?
Bulsa ko.
<laughs> Grabe dawat. Grabe dawat mo ba bulsa mo? Si Risa, ho, damo lang gid gin-agyan mo, Risa.
Agyan, hindi ko nunod mo. Hindi mo, balik sa diya na.
Ay, sorry guys, ginasip-on gid ko ya.
Ang ginkuan buhi man ni mamang gali na nga kuno green shell gani.
Ha, nga mo ni, ah? Ti ginakaon ni.
Baw, ah.
Hala, ti may unod di sa res. Ti may ano? Ah, okay.
Yo, labian mo lang ito.
Ah. Ginalabyan na, haw? Ba, dako lang ba? May agi dinosaur di.
Ah, kanaba kong labyan mo, lapakan mo lang.
May ara da gali, haw? May mga agi sang dinosaur. Diin mo dinosaur nga kuha ne? Dinosaur. Buhaya? Mga green shells. Hala, ginapakan nang ni Chang.
Chang Susan.
Chang Risa. <laughs> Ano na, ne? Hala, thank you po. Naupod ba inyo ni Sheila yung maganda? Hehe. Nauli. Alam, unod ni?
Sabi ko na sa'yo, te. Ha?
Sabi ko na sa'yo, Res, eh.
Basi mangagat.
Ayan, may kuha. Ay, hina. May, hala. Kuhaan mo na, kuhaan mo kagat? Nye. Ginapakan mo lang mo. Eh?
Ha? Tara, bala na. Dire ka na. Sige,
Sorry eh. Ay, may kagat na yan eh. Ay, hindi, kuya, mahala ka da.
Buyagan ka di ka di karon.
Dala, dala, Maris. Niya, boy, di mo surudlan kay makagat mo na yan karon niya.
Uy! Gas.
Mga pingitan ko na karon, di man, di na magdugo. Ay, damo lang ba? Guys, parang tama na ito ang ating live ba? I-end ko na akong live, guys. Kasi magte-take pa ako ng video para may pang ano kami. May pang-update sa inyo. Ayan. Ayan na yung kuha namin. So, ayun lang muna. Yan muna. Santa Ana, Manila. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat sa panunood. And ingat po kayo palagi. God bless po.